I worked so hard para maabot ang tagumpay para sa akin, para sa pamilya natin, at para sa magiging apo ko. Nanghina ako nung mamatay si Javier, pero nagsumikap ako to reach the fullest potential that I have. At nakuha ko ang kapangyarihan na inaasam ko.
Paano? Sa pang-aapak ng iba? Sa paggamit mo sa sarili mong anak?
Ginawa ko ang kailangan kong gawin. You don't get to judge me, Olivia. Dahil ikaw itong mahilig kumabit at lumandi sa kung sino-sinong lalaki.
Nagmahal lang ako ng totoo. Minahal ko si Lucas. At si Philip hanggang ngayon. Pati ikaw, Victoria. Minahal ko. Nagsumikap ako para magustuhan mo ko. Pero kahit anong gawin ko, basura pa rin ang tingin mo sa akin.
No one's ever gonna be good enough for you. Wala kaming ginawa kundi mamalimos ng pagmamahal mo. Pero laging may kapalit. Paano mo kami magagamit? Sarili mo lang ba talaga iniisip mo, ma?
How dare you say that, Melinda? I looked out for you na parang sarili kong anak. Hindi ka pala matalino. Boba ka rin pala. Gaya ni Olivia. Hindi ba dapat magkakampi tayo dahil simula pa lang, buen camino na ang tingin ko sa'yo?
Wala nang halaga yung pangalan na yan. Dahil nabahiran na ng dugo ng mga taong pinatay mo. Paano mo nagawang patayin si Severino Salazar? Ang tatay ko. Si Elias.
Dahil kay Severino, namatay ang lalaking pinakamamahal ko. Yung tatay mo, masyadong pakialamero. Hindi siya mamamatay kung hindi siya nangialam. Si Elias, nagkamali siya na makipagkuntsaba sa'yo. Ikaw ang nagdala sa kanya sa hukay. Dinamay niyo pa ang anak ko. Ikaw ang pumatay kay Lucas. Kayo ni Salazar, pinatay ninyo ang anak ko. Kaya paghihirapan ko kayo hanggang sa kabilang buhay. Uunahin na kita.
Tama na yan! Dito na matatapos ang kasamaan mo. Ma,
Lucas,
sumuko ka na.
buhay ka, anak.